Mga kapatid, sa araw din pong ito ay ating pong pinagdiriwang ang kapistahan ng Birhen ng Candelaria. Katulad ng ating mahal na ina na si Maria na naghatid kay Jesus sa templo upang masilayan ng lahat ang liwanag ni Jesus. Nawa ay patuloy din natin bitbitin ang liwanag ng Panginoon sa ibang tao upang patuloy siyang kilalanin at pahalagahan ng lahat.